Hello mga sisi!
Mga tol!
Welcome back muli sa aming channel. Kami nga pala ang Just Louie Ace!
Just Louie Ace!
At syempre for today's vlog mga sisi, no? Uh, magbabagahe kami ngayon. I mean, sasarado na namin yung aming bagahe, yung aming boxes. Tol Ace, di ba, merong naging issue dito kasi. Ikikwento muna namin sa inyo yung mga naging problema dito ng mga uh, some O F Ws, no, Tol Ace?
Mm.
Nung sila ay nagpadala sa mga company ng Orbit, di ba?
Oo, no.
Orbit at saka ng Five Continent. Ayan. So, sasabihin ko na yung mga company na yan. Alam ko kasi si Tol Ace kasi is merong karanasan sa Orbit.
Oo.
Tol Ace, kwento mo sa kanila.
Oo. Nangyari nga sa amin din yan eh. Eh, nagpadala kami ng isang box din. Pero, big box.
Big box yon.
Pero maganda kaya nun talaga.
Oo. Mm-mm.
Hmm. Alam mo, isang taon, isa,
Te, hindi, tanong ko, tanong ko sa'yo, ilang beses ka nagpadala doon sa Orbit?
isa, isa lang, minsan lang kasi nga hindi namin nakuan na. Hmm.
Kasi bago lang yun eh.
Oo, bago lang kasi yun eh. Pero maganda talagang Orbit noon.
Mm-mm. Paano mo nasabi?
Pero, oo, kasi nga, ewan ko kung bakit nagkaloko-loko.
Eh, bago nga lang yun.
Sa Pinas yata yan. Oo, ganun.
Ah, siguro, ang nangyari is yung tie-up nila sa Pilipinas, yun ang nanloko.
Hmm. Oo, ganun. Kaya nga wala nang Orbit na ngayon yata eh. Wala na eh.
Oo, wala na talagang Orbit.
Oo.
Ibig sabihin, yung pinadala mong big boxes nun, nakarating ng isang taon.
Oo. Oo, pero at least nakarating.
At least nakarating.
Oo.
Pero, alam nyo mga sisi, karamihan po sa mga nagpadala sa Orbit is hindi po talaga nakarating.
Yung karamihan, oo.
Karamihan po talaga.
Hmm.
At ang natatandaan ko niyan, dahil nga yan ay bago, no? Meron din po nag-alok sa akin yan, no? Dahil uh, sabi niya, Louie, dito ka magpadala sa Orbit kasi kita ko talaga yung half box nila, ang laki.
Oo.
Talagang kala mo nga magiging ano, three-fourth na ng big box eh. Ngayon, dahil nga sa yung half, half box pa lang, may inganyo ka na na magpadala kasi nga ang laki talaga ng box nila.
Mm. Mm.
At ang mura pa ng half box at ng big box nila. So talagang ang dami po talaga na naengganyo na magpadala doon. Dahil to, uh, totoo lang, Tol Ace, ako talaga simula nung dumating ako dito, ako ay talaga Pinoy box ako.
Mm.
Ang Pinoy box, malaki talaga yung box talaga nila ng uh, big box, pero yung half box nila is hindi ganun kalaki sa Orbit.
Mm. Mm.
Ayan. So ako naman, dahil nga sa, syempre kung saan ka nagtatrust, di ba? Kung saan ka nagsimula na magpadala ng box, nasanay ka na dun eh.
Mm. Oo, nasanay.
Siyempre doon ka pa rin magpapadala.
Mm.
So hindi ko, hindi ako naengganyo kahit sabi natin yung half box ng Orbit is malaki.
Oo.
Yung pala, eh, maaring hindi siguro nakarating ang aking box.
Mm.
Diba?
Mm.
Siyempre, alam nyo mga sisi, mga tol, hindi po madali ang mag-ipon ng mga ilalaman sa box.
Mm, totoo naman, Diyos ko.
Nako, andyan yung <laughs> Andyan yung mamimili pa po kami.
Grabe.
Oo, totoo lang, no? Mamimili pa kami para lang maipabox sa mga pamilya namin.
Mabuti nga no'n, eh, walang pagkain nga, eh. Oo, mga gamit lang, mm.
Walang laman yung, oo, mga gamit lang. Kaya kahit na tumagal yung box mo, walang mabubulok.
Mm. Okey lang. Ah.
Hindi, karamihan kasi to, isang iba, no?
Oo.
Talagang may mga chocolate, may mga, siyempre, alam mo naman, alam mo naman tayo, di ba?
Pagkain, oo, talaga naman. Mm. Dati-dati nga may mga gano'n kami pero noon sa box na yun wala talaga.
Oo, buti naman.
Hmm.
At papasalamat tayo dahil nakarating yun sa'yo.
Oo, thanks God talaga.
Thanks God talaga at nakarating yun sa'yo.
Ah, hmm.
At ano ba yung uh, mga O F W dito sa Cyprus na nagreklamo sa Tulfo? Ayan, so natu natu nagpatulfo na po sila. Ang pinatulfo po nilang company is yung uh, Five Continent. Ayan, yung Five Continent, yes.
Ah, diyan. Hmm.
Pero ang sabi naman is, aayusin naman na nila sa Pilipinas.
Ayusin nila, oh, okey lang, mas okey.
Dahil ang sabi is, kailangan daw magbayad ng tie-up sa Pilipinas ng one hundred thousand euro.
Mm. Mm. Oh, baka ang daming na-stuck ano?
one hundred thousand euro? Napakalaki nga naman nun. Ano ba yan? Pero, ayan nga, nangako naman ang sa R T I A, no, sa Raffy Tulfo in Action, na aaksyonan po nila ang problemang ito ng ating mga kababayan dito sa Cyprus.
Mm. Mm.
At yung iba po, iba pong mga nagreklamo doon, nag-complain, ah, siguro dalawa lang yung kakilala ko. <laughs> Ayan.
Talaga may nag-complain, 'di ko nakuwan pa yun talaga.
<laughs> Oh, hindi pa napanood?
Hindi pa.
Ayan, so panoorin nyo, nasa Raffy and Tulfo po ang mga uh, kapwa natin O F W dito sa Cyprus. <laughs> Okay, so kami naman po, magpapabox kami na naman. Pero lumipat po kami sa Laguna.
Laguna.
Ayan, Laguna Cargo na po tayo. Nagmahal na po kasi ang Pinoy Box. Ayan.
Mm.
So, pero ang masasabi ko lang sa Pinoy Box is, mas malaki yung box talaga nila kumpara sa Laguna.
Oo. Pero pero okey na rin ang Laguna.
Pero, mas okay tayo sa Laguna dahil Pilipino po ang uh, naghumahawak po nito.
Oo.
So, ano't ano man is kaya po ni talaga natin din silang tanungin kung nasaan na yung box natin o kung ano problema.
Ah. Oo, kung anong problema. Hmm.
Ayan.
Oo.
So, bakit nagtiwala rin po kami sa Laguna? Dahil subok na subok na rin po itong Laguna Cargo ng marami nating mga kababayan dito.
Oo, totoo.
Ayan. So, parang nakakaano naman, nakakapanghinayang kung hindi makakarating yung mga box natin. Kasi kahit papaano mga inipon natin yan, pinaghirapan natin para maipadala natin sa Pilipinas.
Oo. Oo. Yun na yun na nga lang scotch tape ang mahal na.
Scotch tape pa lang po, sa totoo lang, <laughs> ilang piraso?
Diyos ko. Oo, hindi mo na hindi mo naman puwedeng is oo, yung yung anim, sampu.
<laughs> Walong piraso ata. Ay, ilang piraso ba? Anim na piraso? Ayun, ang six pieces po ng scotch tape ngayon is nagkakahalaga na po ng ten euro.
Oo. Oo, eh, siyempre bibili ka na bibili, mahal man o hindi talagang kailangan mo.
Mm-mm. Kailangan natin bumili kasi para ma at matakpan na yung ating <laughs> boxes. Okay, so papakita namin sa inyo ang aming boxes na ito't magsasarado kami, no? Dalawa po yung boxes namin dahil, ayan, nire-ready na po namin kasi uuwi na daw ako. <laughs>
Uwi na daw siya, uwi na daw, uwi na daw, oh.
Oh, uwi na daw ako. Ayan, uuwi na daw ako. Ayan, so ito na mga sisi. Halika, samahan nyo kami mag-box.
Muntik ka nahulog na. Ito.
Ayan mga sisi, ang hirap pong mag-box, ano? Ah.
Makyat ka. <laughs> Makyat ka pa.
Ito na mga sisi, lalagay ko na yung pangalan ko at syempre pangalan ng nanay ko.
Hingal ako.
Ayan. Ito pala. <laughs> Ayan. Ayan mga sisi. <laughs> Napagod po kaming maglagay ng scotch tape. Ayan, ang packaging tape sa aming mga boxes. Okay, so ito na po, no, done na namin ang aming dalawang box.
Ayan.
Ayan. Okay, so kung itatanong nyo kung ilang buwan, Tol Ace, no, makakarating.
Hmm, ilang buwan daw.
Ah, teka lang, hinihingal ako. Ayan.
Pagod nga ako rin eh.
<laughs>
Sa katatapak.
Hindi po kasi madaling mag-box, ano. Okay, so tinanong ko po yung uh, may-ari po ng box na ito, no, ng, ng cargo. Ang sabi niya sa akin, dahil nga po sa dati nagkaroon ng problema sa daanan, no, ng, ng ship. Ayan. Kaya minsan inaabot daw po ng four months. Ngayon, ang sabi naman po sa akin kung bakit inabot ng four months, kasi uh, natatakot po sila na uh, mag, tawag ito, yung daanan po ng dating daanan ng ship nila, akyatin po ng pirata.
Oo, delikado yan.
Yan, delikado. Dahil nga, meron po kasing umakyat ng mga pirata sa mga cargo ship. Ayan. So, siyempre, natatakot po sila na baka yung cargo ship po nila ang akyatin. So, nag-iba po sila ng ruta. Ang ruta po nila is sa Africa, kaya natatagalan hanggang four months. Ayan, sa mga nagrereklamo, wag po tayo masyadong mareklamo dahil ginagawa po nila ng paraan para safe po ang ating mga boxes.
Okay lang. Ah.
Ayan. Okay, so sa four months, ah, halimbawa ipapadala ko po itong aking box, no? Halimbawa, kunin this week.
Ah.
So, ano ba ngayon?
Ano ngayon?
June, July, August, September.
June, July, August, October.
Okay, sabihin natin October. Anyway, mga damit ko lang naman yan at saka mga gamit.
Hmm.
Wala po yung mae-expired na mga goods. Ayan, wala po mga pagkain.
Kaya kung bibili kayo ng goods, here, ayo, tignan nyo yung expire talaga.
Mm-mm. Expiry date. Yo, yung expiry date.
Kasi matagal talaga ang box. So, yun ang importante.
Yan. Mm-mm.
Okay, mga sisi, mga tol, tatanungin nyo kung magkano po ang Laguna box, no? Ang malaki po kasi is nagkakahal sa ano ha, sa Manila ito.
Sa Manila, oo.
Kasi Manila po ako.
Ah.
Ayan, sa Caloocan, ah, nagkakahalaga po ng sixty-three. So, i-deduct po yung sampu kasi nakabayad na po ako ng box.
So, fifty-three na lang.
Oo, ng box, no? sampu po kasi yung big box.
Ah.
So, fifty-three na lang po ang babayaran ko ng isa, isang box.
Ng isa. Oh.
O, dalawang box is one hundred three.
Six.
Ay, one hundred six. Ayan, one hundred six.
one hundred six.
Nahilo na. <laughs> Ayan. Okay, so ita-times nyo na lang sa sixty-three euro ngayon.
Ah.
Ayan. Kasi, uh, pag sa Maynila po,
Pag sa Maynila ka, along Maynila siguro, siyempre, yun, siguro pare-parehas.
uh, medyo mataas po sa, ano, sa province.
Oo. Sa province, sa Bela, malaki na yun, siyempre.
Mm-hmm. Additional po siguro ng ten euro.
Oo.
Okay.
Hmm.
Anyway, may listahan naman po ako.
Oo, depende. Hmm.
Ayan. Ayan mga sisi, mga tol.
Mga tol!
Siyempre, kung nagustuhan nyo na naman ang aming video, no, sa pag-share namin sa inyo about sa mga boxes. Ayan. Siyempre, don't forget to subscribe. At siyempre, click nyo rin ang bell button para palagi po kayong manonotify sa mga new videos namin ni Tol Ace. Ayan. See you again on the next vlog. Bye-bye!
Bye-bye!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.